Oh. Lah, sarang. Parang nasa taas ah. Lah. Oh my goodness. Parang nasa taas ah. Ano kayo? Lah. Parang kikik mga kaidol. Isa ka. Mayroon pang parang mayroon lumipad sa taas. Lah. Ayun. Hey! Oh my goodness, ano yun, mga idol? Meron tayong nakita
Mga ka-idol, magandang gabi po sa lahat, no. So nandito tayo sa ilalim ng gubat mga ka-idol, no. So solo exploration po to mga ka-idol. So malapit po tayo sa ilog, no. Mga ka-idol, sabi po sa mga residente dito mga ka-idol ay meron po silang kakaibang nakita na isang tao mga ka-idol, no, na hindi taga rito mga ka-idol. So ang sabi nila sa akin ay ano, 10 oras lang po ng gabi, no. Hindi pa siya makabalik, hindi siya makauwi, no. Yung inaabangan po talaga yung mga tao dito, yung mga residente dito. Kaya ano, request po sa akin to, no, para malaman natin to, no mga kaidol, kung ano talaga tong tao na to mga kaidol. So bago po ang lahat mga kaidol, mayroon tayong shoutout, no. Shout pala kay Miss Pretty Woman, Ma'am Robert Salutan, Ma'am Marjola Abong, Ma'am Nimpa Soriano 15, Ma'am Chanda Jinida, shoutout po. Ma'am Gabriela Saron, shoutout po. Ma'am Janet Dumdum, Ma'am Elisipat, Ma'am Rose Reyes, ano pa? Ma'am Malumalia, Ma'am Luis Vicente, Ma'am Sidora Balenciaga, shoutout po. Sa lahat ng mga member ko si shoutout po, no. So, ano mga kadol, ito na, samahan niyo ako tuklasin ang katotohanan sa dilim. Tayo, no? Malapit lang po talaga to sa ilog mga kadol, no? Kaya mag-isa lang po ako mga kadol. So ito, abangan po natin po yung tao na to, no? Kung totoo pong sinasabi po sa residente dito na mayroong dumadaan dito na 10 oras ng gabi, no, mga kadol. Tapos matagal daw na ano, hindi babalik ba? Kaya ito yung alamin natin mga kadol, no? Kaya solo expression po ito at huwag kayong mag-alala sa akin kasi dala ko lahat yung mga depensa ko. Pero hindi tayo magkampante mga kadol. So tara, mangita tayo ng pwesto mga kadol para hindi tayo makita ng tao na to, no. At saka ayun, parang mayroong akong narinig ah.
Para hindi makita po yung flashlight ko, ano ko, patayin ko yung ilaw ko, no? Pati sa cellphone ko, patayin ko para hindi ano ba, hindi tayo na ano makita, no, sa kung mayroong man, kung totoo man ang sinasabi po ng tao na to, mga residente dito, no, mga kadol. So dito tayo dadaan kasi dito po dadaan pong tao na to. Dito tayo magtatago, mga kalods. Mayroon pang mga punong kawayan dito. So dito tayo siguro magtatago, no, mga kalods. Tabi-tabi po. So dito tayo, mga kadol, para makita natin, patayin natin ilaw, mga kadol. Saka sa cellphone, no? Ay, mga kadol. Oh my goodness. Okay natin yung ilaw natin. Sundan natin, mga kadol. Oh my goodness, totoo po yung sinasabi po sa mga residente dito, mga kadol. Pero hindi natin to ano, yun. Ayun, flashlight. Hindi natin kasi ano, pailawin to yung flashlight ko para hindi sila ay, makaano ba, kamatikod, makabantay, no. Ingatan tayo, mga kalods. Oh my goodness. Parang ano lang kami ah, parang muntik na ako na ano, na ano ba, naabutan. Nandun na po, nawala pong ano, flashlight po, mga kadol. Andun po banda. Doon banda po, mga kadol. So mag-ingat lang tayo, mga kadol. Ayan. Totoo po yung sinasabi sa mga residente dito na mayroon pong tao na dumadaan. At sobrang bilis po talaga, no? Ay. Parang mayroong boses tayo narinig. Lah. Patuloy tayo. Hindi tayo mag ano, hindi natin napansinin. Ang dami palang ano dito. Uy, my goodness.
Parang ano ba ito sa atin? Ano ba to? Hindi tayo makakonsentrate nito. Ito basta-basta yung pasukan ba? Pero huwag tayo mag-alala kasi nandito po yung depensa ko. At hindi yan masyado makalapit sa akin kapag ano, mga idol. Oh, oh. Talaga. So, tuloy tayo mga idol. So, ano tayo? Maglagay tayo ng depensa mga idol. Kasi hindi ito basta-basta yung napasukan natin na area na to. No? At saka mag-inom muna ako. Hindi tayo masyadong malapitan. Pag malapitan man tayo pero hindi tayo ano, basta-basta na ano ba, masaktan. Pero hindi tayo makampante kasi yung mga masamang elemento ay sobrang lakas yan kapag gabi. Lalo na kapag ano, mayroong buwan. So tara, tuloy tayo. Kasi dito po ano, nakita yung na ano ba, yung flashlight dito po, no? Kailangan mag-ingat lang po tayo kasi ito talagang trabaho natin. Oh my goodness. Tabi-tabi po, explore lang po ako. Hindi tayo pansinin. Concentrate lang tayo para hindi tayo mawala sa focus ng tao na yun, no? Masid-masid na tayo, ma. Ganyan talaga kapag gabi, no? Maraming mga elemento at marami ding magtakot sa atin, no, mga idol. Oh. Marami pong boses ng wakwak mga idol. You know, wakwak ko. Oh my goodness, kuratan ko eh. Oh my goodness. Tabi-tabi po, explore na po ako. Parang sinusundan ako. Parang hindi lang ako nag-iisa dito. Oh my goodness, nawala tayo sa focus na to yung tao na yun.
So nakapansin na yun yung tao na yun. O baka yun lang po yung nakita natin. At hindi lang natin nakita ba, no? Kaya binabato tayo. Kaya ano tayo dito sa likuran, no? Kung nandito ba? Baka ano lang ba? Wala talaga dito, mga lods. Huh. Hala, sarang. Parang nasa taas ah. Hala. Oh my goodness. Parang nasa taas ah. Ano kayo? Hala. Parang kikik mga kaidol. Isa ka. Mayroon pang parang mayroon lumipad sa taas. Parang sa taas talaga. Nasaan yun? Parang sa likuran ko ah. Lumilipad talaga. Ako, oh my goodness. Ginoo ko. Yun oh, yung mga daw ng saging parang gumagalaw ah. Oh my goodness talaga to. Oh my God. Biglang nawala yung boses na yun. Parang nasa taas. Yun, yung wakwak marami po. At hindi yung ano, yun nilang kikik po ang nandito. Pati wakwak po. Kaya hindi siya masyado makalapit sa atin. Kaya naglagay tayo ng depensa, ano, yung depensa po ano, sa katawan natin. At saka dala ko lagi yung mutya niya bumuhi. Wala talaga mga kadol. Biglang tayo natahimik pong boses na yun.
Parang nasa taas talaga. Yun, lumilipad. Hala. Saan yun? Oh my goodness, nakabahan ako. Huh! Parang bato, parang nasa taas talaga, mga kaidol. Hindi lang natin makita, no? Oh my goodness. Yan. Biglang tahimik po talaga, hindi tayo makapokus ng yung tao na napakita sa atin. Huh! Huh! Andito talaga sa taas po, no? Yung boses niyo. Hindi natin nakita. La, yan, lumipad. Yan, no? Oh my goodness, mga kaidol. So, yung tao na yun na, ano, yung dumadaan at sobrang bilis talaga. Yun, baka, ano yun, aswang. At saka, ano, kikik. At saka mayroon pong mga wakwak pong narinig natin na boses. Kaya, hindi natin mano ba. Ito kaya yung sinasabi po nung residente na dumadaan dito na tao, no? Pero hindi natin na, yun, no? Yung boses ng kikik, oh. Kaya mag-ingat lang tayo, mga idol. Pasukin natin ito yung mga ano, damuhan para makita natin yung ano, yung tao na yun. At saka yung boses ng kikik, mga kaidol. Ah! Ah! Ayun! Hey! Oh my goodness, ano yun, mga kaidol? Meron tayong nakita, mga kaidol. Oh my goodness. Ano yun? Oh, mayroon pong, ano yun? Yung katunga po na katawan na mayroong, ano yun? Baywang lang po talaga. Oh, grabe talaga mga kalaka. Mga kaidol, yung sagupa ko. Oh my goodness talaga ito, mga kaidol. So, dito lang po. Ano, magpatuloy tayo, mga kaidol. At ano lang, bigla lang talaga ako, mga kaidol. Oh, pahinga muna ako. Kasi meron ako nakita na isang katawan. Pero ano lang, katunga lang po talaga, mga kaidol, nakita ko. Kaya balikan natin at magpahinga muna ako. Yeah, yun yata yung manananggal. So yun, pahinga muna ako, mga kaidol. At dito lang, paputuloy ko yung video na to at abangan yung karugtong nito.